Hello, hello, sa tao. O ano na naman yung content mo na yan?
Ini iniidolo kita, ini iniidolo kita.
Nag naghanap ka na naman ng mabubutas.
Hindi, iniidolo kita. <laughs> Grabe ka naman.
Anong, anong inidolo?
<laughs> Idol, I, idol, idol kita, idol kita.
Naghanap ka na naman ng butas para views. Dali lang.
Alright mga paps. Diwata Pares Overload dito. Busy busy siya na si Idol Diwata mga paps. Ayan, nagkagulo na dito mga paps. Oh. Nagalit tuloy si Idol Diwata dahil sa mga bata. Gugulo kasi. Gugulo kasi mga bata dito. Grabe! Ang lamig dito, lakas ng hangin.
Dito na lang tayo magpahangin.
Ngayon, ano masasabi mo Idol Diwata?
Ano, mabait si Diwata. Kaso nga lang, busy lang.
Oh, yun, yan. Isipin yun, Paps, ha. Hindi si, si, ano, si Idol Diwata, hindi po siya isnobero. Ah, hindi po siya isnobero.
Busy lang talaga.
Sobrang, sobrang bait din niya. At sobrang busy din niya kasi ngayon. Kasi grand opening kasi nila ngayon. Kaya ganun siya ngayon, mga Paps. Sana intindihin niyo na lang, mga Paps. Ha? <laughs> Intindihin niyo lang po si, ano, si Idol Diwata, mga Paps. Okay naman siya, okay naman.
Hindi ibig sabihin na hindi tayo nakapicture kay Diwata is kasama na si Diwata. Inuna lang talaga yung customer niya.
Ah, tama, tama, tama. Grabe, nagkagulo talaga.
Hello, hello, sa tao. O ano na naman yung content mo na yan?
Ini iniidolo kita, ini iniidolo kita.
Nag naghanap ka na naman ng mabubutas.
Hindi, iniidolo kita. <laughs> Grabe ka naman.
Anong, anong inidolo?
<laughs> Idol, I, idol, idol kita, idol kita.
Naghanap ka na naman ng butas para views. Dali lang, dali lang, dali lang.
Idol kita. Idol kita.